Kapapasok lang po na balita, tinanggal sa pwesto si PNP Chief General Nicolas Torre III at kinumpirma po yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Inaalam pa namin ang dahilan ng pag-relieve sa hepe ng PNP at sinusubukan pa rin namin kunan ng pahayag si Torre. Ivan, ano sabi sa ni Secretary Bersamin? Kausap mo eh.
Kanina nga, bago tayo sumihimpapawid, may umiikot na dokumento na nire-relieve nga si PNP Chief Torre. So minabuti natin kumpirmahin yung dokumento kay Executive Secretary Lucas Bersamin na paminsan-minsan nakaka-text naman natin. At kinumpirma po niya, yung dokumentong yan ay lehitimo at pirmado niya.
Abangan natin sino magiging tagapangalaga ngayon ng Philippine National Police.
Susunod, tagapangalaga.
At ano ang reaksyon dito ni PNP Chief Torre? Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating
Christian Yosores, kaya ako sa tinatanong kung may ganap eh.
Oo.
Christian, go!
Yes, Alvin, kakakumpirma lang nga lang ngayon ng Malacanang na nirelieve sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si PNP Chief General Nicolas Torre III. Batay dito sa kopya ng sulat mula sa Office of the President, ang petsa ay August 25 ay kahapon at nakasaad din dito na para daw sa pagpapatuloy at epektibong pagpapaghatid ng public services ng PNP ay pansamantala muna siya nga nire-relieve sa pwesto at inaatasan na i-turn over muna yung kanyang mga dokumento at iba pang mga impormasyon na hawak ng hepe ng PNP sa kanyang opisina habang wala pang ina-assign o itinatalaga bilang kapalit na pansamantala bilang PNP chief. Ang pirmado dito sa dokumento ay si Executive Secretary Lucas Bersamin sa ilalim ng utos ni Pangulong Marcos Jr. Yan.
Bakit kaya siya tinanggal?
Bakit tinanggal?
Hindi pa na retirable na ba si G?
Oo. Hindi pa.
Parang hindi pa, di ba?
Hindi pa, bata pa.
May something, bakit siya pinalitan na Christian?
Oo, kasi nung nitong mga nakaraang araw at linggo, natabunan lang siguro ng mga malalaking issue, Alvin, pero meron ding umuugong na problema dyan sa PNP. Eh. Kung nababalitaan natin, may mga umalma doon sa mga unang utos ni PNP Chief Torre, partikular na nung nagkaroon siya ng balasahan sa ilang mga matataas na opisyal. Umalma yung Napolcom dito eh, parang kine-question yung utos ni General Torre na balasahan doon sa ilang matataas na opisyal ng PNP. May mga backlash din ito, no? May mga kumontra din doon sa Napolcom, may mga nagpaabot ng suporta kay General Torre. Pero sa ngayon medyo may gray area pa lamang kung ano ba talaga yung desisyon o yung naging dahilan ng Pangulo kung ito ba ay related dyan sa nagiging problema sa PNP.
Oh, pero sino daw ang kapalit in the meantime?
Oh.
Sa ngayon, wala pang binabanggit ang Palasyo, Doris. Abangan natin siguro sa mga susunod na oras kung ano yung update mula mismo sa Malacanang, kung sino ang posibleng humalili muna bilang tagapamuno ng Philippine National Police.
Ah, yung nasa memo, ang nag-relieve kay PNP Chief, si Pangulo mismo o si Executive Secretary?
Oo. Mhm.
Si Pangulo mismo mula sa Office of the President ito, Alvin.
Okay, sige. Maraming maraming salamat.
Sige.
Thank you. Maraming salamat kay Christian.